Alam nyo, minsan ang pinakamagandang kuwento ay hindi lang sa balita, direkta itong nagmumula sa mga taong nakakaranas nito. Ganyan mismo ang nangyari sa Calumpit, Bulacan. Nandoon ako, at narinig ko mismo ang mga residente na nagsasalita tungkol sa mga proyektong pumalya sa kanilang komunidad. Isipin mo, umaasa kang mapoprotektahan ka sa baha, pero ang nakuha mo ay isang slope protection project na gumuho sa pinakamaliit na paggalaw. Yan ang nakuha ng mga taga Calumpit Lumpit mula sa Saint Timothy Construction Corporation at Wawao Builders. Nang makita ko ang manipis na konkreto, ang dali-daling masira, hindi ko maiwasang madismaya. Ang mga ito ay dapat na solusyon, ngunit sa halip, nagdagdag lang sila sa problema. Nangyayari pa rin ang pagbaha. Nagdurusa pa rin ang komunidad. Pero heto ang naiba ngayon. Hindi lang ako nakikinig, kumikilos din ako. Bawat ulat na dumarating sa Sumbong sa Pangulo P H ay nakakakuha ng aming atensyon at aksyon. Iniimbestigahan namin at sinisiguro naming mananagot ang mga responsable sa mga proyektong hindi sumusunod sa pamantayan. Hindi lang ito tungkol sa pagtuturo ng daliri, ito ay tungkol sa pagtutuwid ng mga bagay para sa mga taong karapat-dapat sa mas mahusay. Dahil ang tunay na pag-unlad ay nangangahulugang pakikinig, pag-iimbestiga, at hindi pagtanggap ng mas mababa sa kung ano ang tunay na kailangan ng ating mga kababayan. Gusto kong malaman ninyo, mahalaga ang inyong boses. Mahalaga ang inyong mga ulat. Ipagpatuloy natin ang pagpapalakas ng mga ito, magkasama, masisiguro natin ang mga proyekto ay naglilingkod sa tao, hindi lang sa papeles.